Mga arkila daw mi og motor. So mao na niyang among kuan napili ng motor, ang Honda Beat. Okay. Okay, kanina among napili. Adto na mo si P H Adventures, si Idol Bong, diri sa Palawan. Excited na kayo mi. Unya kay kayon man kayo.
So guys, punong sa may kadali guys. So, mangisa siya guys. Mangisang badyaw guys. Dito sa land ng mga sigang. Ayun na, humanag panghi. Wala.
No, kaway. Kita na nakalumot.
Wala oy. Wala nakita na oy. Nakita na kayo. Dark man. Tatang kauban sa unahan. Okay na? Ako na pa yung manghihi.
Hi, salamat. Nakarating na din kami dito kay P H Adventure.
<laughs>
Tagalog na ta ha, Tagalog na. Hello.
Ano po?
Hello.
Partner ko.
Surprise!
P H Adventure lang.
Upo muna dito.
P H Adventure.
Mm, P H Adventure.
Yan, sige, sige Ban. Yan, yan.
Ah, yan yung silang dalawa.
Magkapatid sila. Oh, isa yung bunso.
Yan silang dalawa. <laughs> Mga idol.
Ah, mang ay, mao dito nagakuha?
Uh,
Si
Ha?
oh.
Nagakuha og kuan sa.
Oh, katong tabugok ba? Katong gagmay nga kuan ba?
<laughs> Oo.
Baby Octopus.
Hmm, katong
Oh, ikaw, video, video ka sila. Tapat dito, dito ka. Doon ka, doon ka kasi nakarating tayo sa P H Adventure.
Yan, diyan nahiya.
Ah, yan yan. Vlogger yan, di sila nahiya kasi vlogger yan sila. Oh. Oh.
Hmm. Ay, nga pala, may papuwagin kami.
Ay, kailan?
Baka bukas.
Ah, sige, sabat tayo. Pero balik lang tayo, kaagad tayo magpapakuan kasi limited lang kasi yung araw namin eh.
Hindi. Saglit lang yan.
Oh, saglit lang yun. Oh, sige.
Mapwag lang sa amin. Diyan lang.
Oh, dyan. Davao, Davao.
Davao.
Oh.
Sabayan ni Duterte.
Oo, oh, nga, nga. Bahay kami doon, Duterte. Malapit lang yung lugar namin sa kanila.
Hmm.
Oh, hindi.
Di, uncle.
Oh, kasi nakatira kasi, kasi kami talaga doon sa kuan, sentro ng Davao.
Ah, Tagalog na palaka.
Yung sa syudad talaga.
Tagalog pala to.
Oh, Tagalog na palaka siya.
Kasi kung pupunta kayo sa amin, punta kayo sa, kung mag-bus lang kayo, terminal talaga, malapit lang sa amin yung terminal. Kahit sa anong lugar, basta papuntang Davao, mag-bus, doon doon talaga kuan. Sa Davao, ganito.
Hilaw pa, hinog na.
Carabao.
Ah, hilaw pa, hinog na. Green pa. Hinog na.
Masarap masarap.
Minsan eh, minsan. Ah.
Sarap daw ng mangga namin.
Kasi, kasi yung...
Galing yung Davao mangga namin.
Hindi kaon pa. Ano yung partner?
Mangga Carabao, kaya nanimaho namin Carabawan eh.
Binibenta namin to dito doon sa Davao ka to, ganito. Pero punta, singkwenta.
Sarap!
Masarap no?
Sarap. Grabe mga idol, grabe sarap ng mga idol.
First time ko lang nakakain ng ganito sa tanang
<laughs>
Walang kasim-asim.
buhay ko.
Oh.
Ano niya pag may ano?
Ah, may panik.
Di, bawal magsalita ng Bisaya dito.
Oh, wag magsalita ng
Uh-oh.
Pwede kaka kumain kamay kalat
Bisaya kasi andito sa Tagalog zone.
Paano kaya nila nalaman na Ilonggo ako?
pa lang.
Siguro sa paglalakad ko.
Mm.
<laughs> Oo nga.
Baka sa damit ko. Mm.
Challenge ba, challenge? Kanang yung magsalita ng Bisaya, Tagalog lang.
Pwede po, pwede.
Tagalog lang tayo dito.
Sige, sige.
Hindi na tayo magsalita. Mangga ni Sabado.
Kasi kami kasi hilig din namin yung magkuhan sa dagat, magkuha ng mga laman dagat.
Yung gina sila sila.
Mm.
Sisid, di nag-aahon yun.
<laughs> Mabuti nakaahon ka ngayon. <laughs>
Kailangan, kailangan humingi para sa bayan.
Ha, ganun.
Nabot sa Palawan.
Ito, maghanap pa rin ako na
Sobrang sarap talaga. Yan ang dahilan kung bakit na-exercise yung mga lagarn.
Palawan, Palawan.
Hindi ko pa Anong gagmay sila kay wa man gyud nagapit sa ilagot yun ang wala nagapakaon ba.
Tagalog. Tagalog ka kasi wala ka sa Davao.
Oh, maliliit sila kasi ganito talaga, maliliit yung mga kuan.
Hmm.
Normal talaga to sa mga wild, maliliit.
Thank you, Lord.